Transman na si Jessie Corquera buntis sa kanyang unang anak na tinawag niyang Ninja. Ibinahagi ng dating Starstruck contestant at former Pinoy Big Brother housemate at proud transman na si Jessie Corquera na siya ay buntis sa kanyang unang anak na tinawag niyang Baby Ninja. Sa kanyang Instagram post nitong October 5, ipinasilip niya ang mga litrato ng kanyang malaking tiyan at ikinwento ang mga sakripisyong pinagdaraanan sa pagbubuntis. Ani Jessie, matagal na niyang pangarap ang magkaanak at ngayon ay matutupad na ito matapos sumailalim sa in vitro fertilization (IVF) na sinimulan pa noong 2018. Ito na yata yung pinakanahirapan ako. Alam ko mahihirapan din kayong intindihin kung paano ito nangyari. 2018 nung simulan kong planuhin magkaroon ng anak. Pero that time, maraming struggles, lalo na financially, and hindi rin naman biro ang gasto sa unang plano kong mag-IVF. Hanggang sa bumalik sa buhay ko, si Cam's pati ang mga bata, naisip kong parang sign na yata ito ni Lord sa akin. Baka ito yung warm-up niya para sa akin kung paano ako magiging magulang soon. Sa pagtayo ko bilang tatay ng mga anak ni Cam's, maraming naging realizations. Isa na dun yung baka may chance pa pala kung magkaroon ng sarili kong anak. Fast forward ngayong taon, di ko inexpect na mabubuo siya through my last option, na ako ang magdadala pero sobrang thankful ako na pinagkalob ng Diyos sa akin. Hindi naging madali ang prosesong ito para sa akin, kaya sana hindi nyo rin ganun kadaling husgahan kung anong nakikita nyo ngayon. Simple lang naman ang gusto ko, yung magkaroon ng matatawag kong sariling akin. Alam kong may mga anak akong inako kay Kams at walang mababago dun sa pagdating ni Ninja. Sa lahat ng desisyon ko sa buhay, malaki ang naging parte ng mga bata at ni Kams sa kung ano ako ngayon. Samahan niyo kami sa bagong journey ng buhay kong ito at sana kapulutan ng aral at inspirasyon ng marami.